Huwag mong isipin na natakot si Akainu kay Shanks, kaya siya napatigil matapos siyang bugbugin ni Whitebeard. Hindi ito nangangahulugang wala siyang kakayahang lumaban sa kasalukuyang apat na emperador. Paulit-ulit nang sinabi ni Whitebeard na kaya ni Akainu talunin si Blackbeard noong nagsimula ang labanan sa Marineford. Pero halatang nag-alinlangan si Akainu, hanggang salita lang siya. Gusto niyang patayin si Whitebeard, pero hindi niya kayang harapin ang tinaguriang pinakamalakas na lalaki sa mundo. Sa halip, ginamit niya ang alitan ni Squard at ang pangalan ni Roger para itulak si Squard na saksakin ang sarili nitong ama. Nang humina na si Whitebeard, saka lang naglakas loob si Akainu lumaban. Ginamit niya ang full power ng Magmamagma Fruit para butasin ng dalawang beses ang dibdib ni Whitebeard. Pero nang mahawakan siya ng galit na galit na si Whitebeard, halos mamatay siya, isinubsob siya sa ilalim ng lupa gamit ang malakas na shockwave. At nung pinigilan ni Shanks ang suntok niyang may magma gamit ang Griffin, kita sa mukha ni Akainu ang kaba, pinawisan, natigilan, at hindi makagalaw. Nang kinuha ni Shanks ang bangkay nina Ace at Whitebeard, tahimik lang na nakatayo si Akainu. Wala siyang lakas ng loob na humarap. May ibang nagsasabi na pagod at sugatan na si Akainu sa mga laban niya noon, kaya hindi na siya nasa peak ng lakas niya. Kaya ang pag-iwas kay Shanks ay isang matalinong desisyon. Matapos ang Marineford War, pumunta si Akainu sa Punk Hazard para harapin si Blackbeard. Pero pagdating ng ikapitong barko, agad siyang umalis kasama ang mga kasamahan niya. Ibig sabihin, kahit si Blackbeard ay may takot din sa lakas ni Akainu. Para makuha ang posisyon bilang Fleet Admiral, nakipaglaban si Akainu kay Aokiji ng 10 araw at gabi. Ayon sa iba, konti lang ang lamang ni Akainu sa laban na iyon. Pero alam natin, si Aokiji ang nawalan ng paa. Pag-upo ni Akainu bilang admiral, lumabas ang yabang niya, minura pa niya ang Gorosei sa harap nila. Nang umalis si Aokiji sa Navy, dun lang natin nakita ang tunay niyang lakas. Sa harap ng mga kapitan ng Blackbeard Pirates, mabilis niyang na-freeze ang karamihan. Pati ang ikapitong barko, hindi naglakas loob na lumaban. Sa halip, inanyayahan si Aokiji na sumali sa kanila. Ipinapakita lang nito kung gaano kinikilala ang lakas ni Aokiji. Kahit pa magtulungan ang buong Blackbeard Pirates laban sa kanya, siguradong matitinding pinsala pa rin ang aabutin nila.